Good morning, good morning. Ay kita dito sa GMAC Diagnostic Center Laboratory diri sa Ciudad San Gabanclan. At ni eh, ang amay ni Efren Canyon nya gin tambok talaga sa aton yung mga post sa mismo. So, ayakin ba check up tungod ba sa mga bulig sa aton yung nga mga mabukot nga mga katauhan? nga nagbulig diri sa kay Jumer Canyon sa ibata nga sa si Efren Canyon. Sa interview na siya mga kabaskogan. Mayong aga, Anong mahambal mo sa mga tao na nagulik, especially kay Pastor Carlo Buyayot? Madamo, uh, madam, ibig salamat sa kay Pastor uh, Carlo Buyayot. Upod man sa uh, anak nag-upod sa iya, uh, sa iya uh, na programang ng kaipan para sa mga uh, bata. Uh, Ang mga nangyayon. pasalamatan na iya uh, ng mga yang uh, na nagpatigayon uh, dito sa Gihapon sabay nga ang Diyos na yes, magpatigayon uh, sa Gihapon sa Gihapon magpatigayon sa so, ya, uh, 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 ya, na iya na magpatigayon magpatigayon sa sa ya,